So yun tol, patuloy tayo tol. Ito yung karugtong ng aking video tol. Tuloy ako sa paghanap sa aking anak. Talaga maiwasan na umiyak. Kahit sinong ama naman masasaktan talaga sa nangyari. Diyan lang banda kasi tol, oh. Diyan kami banda na ambos. Ang kinakatakutan ko lang, baka nahuli siya. Parang may tao sa unahan. May tao nag-usap. Nag-uusap sa unahan. Diyan banda. Nandyan banda naghanap. Parang may hinahanap sila. Kaya ako umalis dito. Wala talaga eh, hindi ko na talaga mahanap yung anak ko. Kailangan kong balikan doon si Joker tol. Para makababa na kami. Para may sumalubong sa amin kasamahan ko tol. Para hindi ko mahirapan pagbaba ko tol. Dahil napaka bigat niya talaga. Napakalaking tao.
R. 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 Sakit talaga sa dibdib na ganito yung nangyari. Hindi ko talaga inasahan to. May uwak. May uwak. Basta may uwak, may kalaban. Yan ang senyales. Wala pa naman tayong agimat ngayon. Nawala bigla. Nawala bigla, tol. Sa unahan, tol, may uwak. Ang ingay talaga. Hindi yata kami makalabas dito. Dito na siguro kami mamatay.
Ingay talaga ng uwak, tol. Ar! Jar! Jar! Nak! Anong gagawin ko dito? Kung umuwi hindi ko siya dala, tol, pero si Joker yung inaalala ko rin. Dahil mataas yung lagnat niya, nahihirapan na rin. Naawa ko sa tao. Dahil napakabait niya, sinakripisyo niya talaga yung sarili niya para lang maligtas yung anak ko doon sa loob ng kampo. Ar! Parang may tao sa unahan. Kalaban talaga to. Parang may kalaban doon man daw. May nagsasalita. Ar! Asa man taon ka dong? Kita na taon sa kuha. Nak! Ah. Na talaga, tol. Ah. Ah. Ayop ka talaga, Badang. Si Badang talagang may kagagawan nito lahat. Siya siyang demonyo. Lalo na ngayon na mabagsik na siya, tol, kasi nakuha niya yung agimat ko. Lalo siyang lumakas.
Ah, bahala na. Balikan ko muna si Joker doon sa kampo. Ingat lang tayo kasi ang daming uwak dyan, oh. Sabihin lang natin baka may kalaban dito na. Narinig niyo, tol? May nag-uusap sa unahan. Saka doon banda, may uwak. Delikado to. Kailangan makabalik ako agad doon kay Joker. Kailangan ko mababa agad to. Hirap na. Baka madilim na naman kami dito. Hintayin lang muna natin konti. Paalisin natin dyan mga tao dyan, oh, na nag-uusap. Medyo malayo lang sila. Ito, klaro yung kamera natin, tol. Maingay ang uwak. Maingay na dyan banda. Dyan banda, tol. Ang ingay ng uwak. So may mga tao dyan. Nagbantay. Hintayin lang na muna natin. Hindi tayo lalaban muna. Iiwas muna natin, tol. Iwasan muna natin yan. Sigurado ko mga kalaban yan. Kailangan muna natin iwasan yan. Dahil yung bala ko paubos na rin, tol. Yung aso, ingay. Tingin ng aso. Parang wala nang Ingay. Baka umalis na sila. May narinig ako kanina nag-uusap. Tol, mga tatlo katao yata yun o dalawa. Hindi lang ako lumapit. Baka makita nila tayo. Mahirap na maiwan ko na naman si Joker. Ay, pinili ko na umiwas muna. Oh, ang ingay talaga ng aso. Doon banda kanina pa yan. Parang wala nang ingay doon. Parang umalis na sila. Kailangan kong balikan si Joker, tol. Babalik ako sa kampo. Delikado to. Kailangan mababa ko siya agad. Babalikan ko na lang yung anak ko. Hindi ko na alam yung gagawin ko talaga. Nalilito na ako kung sino uunahin. Kailangan kong balikan si Joker doon agad. Diyan banda yung ingay oh. Kanina. Pero nawala na. Parang may hinahanap sila. Wala na, parang umalis na sila, tol. Pero yung uwak, ang ingay talaga. Ingay talaga ng uwak. Uwak at aso, tol. Ang ingay talaga nila.
Kailangan ko balikan si Joker doon, tol. Kailangan makababa kami agad. Para mabigyan ng lunas yung sugat niya. Kainom siya ng gamot, tol. Hindi pwedeng hindi yun makainom ng gamot. Delikado, malala yung sugat niya. Ingay pa ng aso. Ingay talaga. Walang tigil sa katatahol. Kailangan makabalik ako sa kampo.